Anong hindi ko kamukha? Tignan mo, sino ba to? Daddy ni Kuya Dale.
Hindi ko nga kilala eh.
Daddy ni Kuya Dale yan.
Ano bang pangalan niya?
Brian, ito si Kuya Dale ng baby. Ito daddy ni Kuya Dale. Ito, mukha bang hindi ako yan?
Oo.
Eh, mukhang ano, maganda ako dyan. Ngayon, pangit na.
Hindi. Harap mo na nga eh.
Eh, sino ba yan? Sabi mo kanina kamukha ko. Halika nga dito. Sabi mo kanina kamukha ko.
Hindi ko alam yan.
Ba't sabi mo kamukha ko?
Oh, sino yan?
Tinatanong mo kung sino yan. Hindi si Kuya Dale. Hmm. Hindi ba ako mukhang ako?
Hindi.
O, yan o. Sino yan? Hmm. Kuya Dale ng baby.
Hindi ka Hindi. Hindi ka to kasi hindi siya mataba kaya hindi ka to.
Eh, baby pa nga si Kuya Dale niyan. Oh, si Kuya Dale yan ng baby pa, oh. Oh, ikaw din naman may mga ganyan ka din, ha. Tsaka si ate, ah.
Eh, nasa yung ganyan ko?
Ha?
Nasa yung ganito ko?
Nasa Facebook mo. Oh, ito si Kuya Dale ng baby, oh. Di ba?
Ito.
Oh, ito si, sino to? Tignan mo nga kung sino yan.
Ha? Ako?
Sino yan?
Hindi, ano? Si Daddy Jay, si Mama Ben. Si Nanay. Sino to?
Kuya Dale yan.
Bakit? Kasali to dito. Hindi ko to kilala.
Kuya Dale yan, di mo kilala, ang pogi.
Kuya Dale. Si Jaboy.
Si Jeboy to.
Sino yan?
Si Kuya Josh.
Kuya Josh.
Kuya Josh yan. Oh, yan. Sino yan?
Ako. Eh, nasa si Daisy Bujoy?
Sino muna yan?
Ako, si Mami.
Hindi, sino to?
Ako nga!
Hindi yan si Ate yan. Ate Nicole.
Eh, ba't wala ako dyan?
Siyempre, si ate pa lang ang baby dyan. Wala pa si Duday, wala pa si Bujoy, wala pa si Jeboy.
Eh, ba't wala pa ako?
O, sino to?
Si Mami.
O, ba't kilala mo si Mamsi?
Eh, ba't wala pa ako?
Ito, sino to?
Mama Bing.
Eh, ba't ako hindi mo kilala?
Si Mami. Eh, ba't wala ako dyan?
Siyempre, si ate pa lang yung baby dito. Wala ka pa dito.
Bakit wala ba talaga ako ganyan?
Wala pa nga si Jeboy dyan, tsaka si Bujoy, tsaka si Duday eh. Ikaw, si ate Nicole pa lang, oh, baby pa lang, oh. Sabi mo, ikaw to. Ba't sabi mo, ikaw to? Oh, ito, sino to? Tingnan si Kuya Delo, ang daming toys. Oh.
Anong number to?
1.
1 year old si Kuya Dale. Birthday niya yan.
Mami, matanda mo Kuya din laruan.
Siyempre, nung baby pa siya. Ikaw din naman ah. Ang dami mong toys, oh. Ayun, oh. Dami mo din toys, ah.
Ay, mas madami yung kanya.
Eh, syempre, una siyang baby. Bakit? Mas love naman kita ngayon, eh. O, saan pa? O, to si Kuya Dale pa, oh. Halika nga dito. Ikaw talaga. Kakry-cry ka pa. O, to, sino to? Halika dito. Ito, sino to, oh. Ito, sino to, oh. Halika dito. Ito, sino to? Tignan mo. Dali, oh. Tignan mo kung sino to. Ito, sino to? Baby pa si Ate Nicole, oh. Oh, ito, sino to? Ito, oh. Nakita mo na si Papsi? Ito si Papsi, oh. Yan si Papsi, oh. Kita mo na? Si Papsi yan. Ayun si Papsi nung buhay pa. Oh, si Kuya Josh pa lang ang baby. Wala pa si Ate Nicole. Oh, wala pa si Ate Nicole dyan. Si Kuya Josh pa lang ang baby. Tsaka si Kuya Dale. Wala pa si Ate Nicole. Dalawa pa lang yung baby dyan, oh.
Pati ko pa lang
Ano? Eh, syempre, family picture yan. O, kaya kasama kami. Ano nga, huwag kang umiyak dyan. Arte-arte mo. Arte-arte. Syempre, wala ka pa. Ngayon ka pa lang baby.